Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Kumusta? Kung ikaw ay pinanganak sa taon ng Ox, ihanda mo na ang iyong sarili dahil ang Year of the Wood Snake ay magdadala ng mga bagong hamon at oportunidad na magpapatatag sa iyo. Ang taon na ito ay isang magandang pagkakataon upang ipakita ang iyong likas na katatagan, disiplina at sipag, mga katangiang likas na taglay ng Ox. Tandaan, kasama ang bawat hamon ay mga oportunidad. Huwag kalimutang tingnan din ang ating Pampaswerte twenty twenty-five videos sa playlist para sa dagdag na tips at gabay sa iyong paglalakbay sa taon na ito. Pagdating sa usaping pera, maaring makaranas ka ng ilang hamon pero huwag kang panghinaan ng loob. Ang magandang balita ay may darating na oportunidad na magbibigay sa iyo ng pag-angat, lalo na kung maganda ang iyong diskarte. Mahalagang maging maingat sa investments ngayong twenty twenty-five. Huwag basta-basta pumasok sa mga bagay na hindi mo pa lubos na ina naiintindihan. Ito ang taon para pag-isipan ng mabuti ang bawat galaw. Magtabi ng savings at iwasang gumastos ng walang plano. Ang payo ko para sa mga Ox, gumawa ka ng simple ngunit epektibong budget plan para masundan mo sa buong taon ang daloy ng iyong pananalapi. Tandaan, kahit pa unti-unti ang ipon ay lalaki kung palaging inuuna. Sa trabaho, ang iyong pagsusumikap ay hindi masasayang. Makakaramdam ka ng pag-usad at maaring mabigyan ka ng mga bagong proyekto at responsibilidad. Maaring minsan ay magtaka ka kung bakit ang dami mong nakaatang sa iyo, ang daming mga bagay na ibinibigay sa iyo, mga responsibilidad. Pero huwag kang mag-alala, ang mga ito ay pagkakataon para patunayan ang iyong kakayahan.
Kung may mga pagkakataong pakiramdam mo'y napapagod ka, tandaan ang bawat malaking tagumpay ay nagmumula sa maliliit na hakbang. Maging handa rin sa pagbabago sa iyong trabahuan, flexibility ang iyong magiging sandata sa taong twenty twenty-five. Mas mainam na matutong mag-adjust kaysa mag-resist sa mga pagbabagong darating. Pagdating sa usaping relasyon, maaaring ikaw ay magkakaroon ng ilang misunderstandings sa iyong kapartner o mga kaibigan. Huwag hayaang lumala ang maliliit na tampuhan. Sa twenty twenty-five, maging bukas sa komunikasyon at unawain ang damdamin ng iba. Ang pagiging kalmado at maunawain ang magbibigay daan upang maayos agad ang mga sitwasyong magulo. Sa pamilya naman, magiging maayos ang takbo ng samahan, pero kailangan mo pa ring maglaan ng oras para sa kanila. Kung may mga mahal ka sa buhay na nangangailangan ng suporta, huwag mag-atubiling tumulong. Ang mga simpleng presensya mo ay malaking bagay ngayong taon. Mahalaga ring pagtuunan mo ng pansin ang iyong kalusugan, lalo na ang iyong buto at kasukasuan. Kaya mas prone ka na magkasakit sa twenty twenty-five, kaya magandang panatilihin ang regular na ehersisyo kahit yung mga light stretching lang o paglakad-lakad araw-araw. Ito ay malaking bagay para sa iyong katawan. Iwasan din ang sobrang pagod sa twenty twenty-five. Tandaan, ang trabaho ay walang katapusan, pero ang kalusugan mo ay dapat ingatan. Gawing priority ang tamang tulog at balansing pagkain. Kung pakiramdam mo ay nakakaramdam ka ng labis na pagkapagod, huwag mag-atubiling magpatingin sa doktor. Mas mainam ang maagap kaysa magsisi sa huli. Isama rin sa routine ang mga activity na makakapagsaya sa iyo gaya ng hobbies o simpleng meditasyon, mga bagay na magpakalma sa iyo. Sa usaping pag-ibig naman, kung ikaw ay single, ito ang taon upang pagtuunan ng oras ang iyong sarili. Huwag madaliin ang paghahanap ng bagong relasyon. Dumating man ito, hayaan itong mangyari ng natural. Tandaan, ang self-love ay mahalaga bago mo maibigay ang iyong buong puso sa iba. Para naman sa mga nasa relasyon na, ang twenty twenty-five ay isang taon kung saan mas magiging matatag ang inyong samahan. Maaring may mga konting alitan, konting tampuhan, pero sa tulong ng maayos na komunikasyon at pag-unawa, lalong lalalim ang inyong relasyon. Huwag kalimutang ipakita ang iyong appreciation sa iyong asawa o sa iyong kapartner. Hindi kailangang magarbo ang iyong mga gagawin. Ang simpleng oras na magkasama kayo ay sapat na.
Ngayong twenty twenty-five, tandaan na walang shortcut sa tagumpay. Lahat ng magagandang bagay ay pinaghihirapan at pinaplano ng mabuti. Ito ang taon kung saan matututo kang maging mas maingat sa mga desisyon. Pero kasabay nito ay mas magiging matatag ka sa bawat hakbang na gagawin mo. Huwag panghinaan ng loob sa harap ng mga pagsubok. Bawat problema ay may kaakibat na solusyon. Huwag kalimutan din ang mga taong tumulong sa iyo. Ipakita ang iyong pasasalamat dahil ang pagpapahalaga sa iba ay magdadala rin ng swerte sa iyo. Ito ang panahon para gumawa ng malinaw na goals para sa iyong kinabukasan. Ano ang mga pangarap mo? Ano ang mga hakbang na kailangan mong gawin upang makalapit doon sa mga gusto mong maabot? Maging realistic sa iyong mga plano at unti-unti mong makikita ang resulta ng iyong pagsisikap. Huwag matakot magpahinga paminsan-minsan. Ang pahinga ay bahagi ng progreso. Ngayong twenty twenty-five, siguraduhin mong gagamitin mo ang iyong likas na sipag at tiyaga. Ito ang taon para maipakita sa mundo kung gaano ka kalakas at ka-persevering. Panoorin din ang aming mga pampaswerte twenty twenty-five tips sa YouTube playlist. Meron na tayong mga videos na nauna na, baka naroon ang mga dagdag na inspirasyon na makatulong sa iyo. At kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like, i-share at mag-subscribe na. I-click din ang bell icon para lagi kang updated sa aming mga bagong uploads. Salamat sa inyong suporta at naway maging matagumpay at puno ng kaligayahan ang iyong twenty twenty-five.